Hello mga kabasketball, maligayang pagbabalik po sa ating lahat. Baka ang ating pong i-recap ngayon ay itong bakbakang LA sa pagitan ng LA Lakers saka ng LA Clippers, na kung saan nga po ay dayo dito ang LA Clippers at ito ay home court naman ng Lakers, na kung saan isnanalo nga po dito ang LA Lakers via OT sa one score na 130-125. Grabe ang hinabol ng mga Lakers team mga kabasketball, 19 points po ito dahil sa tumikada po ng 18 points ito si sa ganda ng inilaro ni Kawhi Leonard. First quarter pa lang po ay tumikada siya ng 18 points. Isang sablay nga lang po siya dyan. So susupal pa lang Davis sa kanya, yun lang po. Sa pagdating ng third quarter mga kabasketball, dyan po nakahabol ang Lakers dahil kumamada po sila ng 39 points, samantalang itong Clippers po ay gumawa po ng 20. Pumutok po talaga dito ang kanilang depensa. Maganda po ang inilaro ng bago nilang acquire, si Cam Reddish, na kung saan mahahaba po ang galamay nito. Nasusupalpal po niya si Kawhi Leonard saka si Paul George na yung napakahirap gawin. At nasusundatan po niya na istila niya itong mga ito. Yun, malaking bagay pong naitulong sa kanila. Saka si Christian Wood, maganda din po ang inilaro nito. At sa depensa. At saka naka-score din siya si Christian Wood ng 10 points. 11 rebounds siya dito. 1 block and 1 steal pa po. Click din kasi ang eksperimento ng coach ng Lakers kung saan sa third quarter ay pinagsabay-sabay niya yung tatlong big man na kung saan ay nadomina nila yung rebounding. Kaya sa third quarter yun, dun sila nakahabol sa LA Clippers. Kaya nga po dahil dyan nagkaroon sila ng 8 blocks saka 7 steals. Nasayang lang po yung 97 points combined ng tatlong manlalaro ng Clippers na sila Paul George, Kawhi at si Russell Westbrook. At nagkataon pang na fouled out po dito si Paul George. Last 5 minutes nga and 15 seconds sa fourth quarter ay lamang na ng 5 ang LA Lakers. Ngunit naragdagan pa ito ni LeBron ng isang 3-point setter dito sa left side. Kaya umabot na po ng 8 points ang kalamangan ng Lakers. Pero hindi pa naman po sumuko ang LA Clippers sa pamamagitan po ni Paul George at ni Kawhi Leonard is nahabol pa po nila yung kalamangan ng Lakers hanggang sa mag-all nga po ito sa all 117.
Bago yun, nagkaroon po ng overtime. At yun nga po, sa pag-uumpisa ng overtime ay una pang nakapuntos ang LA Clippers sa pamamagitan ng pasa ni Russell Westbrook papunta kay Kawhi as mid-range jumper. Pasok po yan. So lumamang naman po agad ang Clippers ng 2 points, 119-117. Kaumpisa pa lang po ng 5 minutes overtime, 4 and 31 seconds, eh na-foul si Paul George sa atake ni LeBron James. So pang-anim na po niya ito, kaya fouled out na po. So umpisa po niyan, eh talagang wala nang katulong si Kawhi na bumuhat sa team. Kaya natuluyan na nalamangan po ito ng Lakers at natalo po sila sa overtime. Sayang nga po yun. Yun ang naging istorya. Pa po, nagkaroon tayo ng isang napakagandang play ng alley-oop dunk galing kay Pasa ng Austin Reaves papunta kay LBJ. At saka tingnan mo mangyayari dyan guys. Tumira ng 3 points si Cam Reddish. Pagsablay niya, sabay follow-up dunk naman ang ginawa ni Christian Wood. Guys, para po pala sa kaalaman ng lahat, ang leading scorer po ng LA Lakers is si The King, LeBron James. Meron po siyang 35 points, 12 rebounds, 7 assists, 2 blocks and 1 steal. At pumangalawa naman po si Anthony Davis na mayroong 27 points, 10 rebounds, 3 assists, 4 blocks and 2 steals. Tapos ang isang sumisibol na superstar ng LA Lakers ngayon na si D'Angelo Russell, eh meron naman pong 27 points din, katulad ni Davis, 2 rebounds and 6 assists. At pumang-apat naman ang napakasipag nilang player last season pa na walang iba kundi si Reaves, 15 points, 8 rebounds, 7 assists and 3 steals. At yun na nga, ang pumanglima ay ang napakasipag na bago nilang acquire na si Christian Wood. Yun na meron ngang 10 points and 11 rebounds at meron pa itong blocks and steal. At katulad ng sabi ko kanina, ang Clippers, LA Clippers naman ay pinangunahan ng big trio nilang tatlo na sila Paul George, Kawhi Leonard, and Russell Westbrook. At si James Harden nga po pala, nasa bench na nila. Di ba na-trade na po sila, nakuha na ng Clippers. And si Tucker yun, nakapaglaro na. Pero si Harden di pa naglaro. Pero nasa bench na po. Hanggang dito lang po. Good night po sa atin lahat. Maligayang bati sa lahat ng mga ka-Lakers. Alam ko masaya kayo, panalo tayo. Big time yung tinalo natin, malakas natin po yun.
Mga kabasketball, pahingi naman po ng kunting suporta sa aking munting bahay. Para kung sa hindi pa nakasubscribe, papindot naman po. Pa-support naman po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. God bless you all po. At hanggang sa susunod po.